yung heart center, cancer center, kidney center, neonatal, geriatric sa matatanda, ortho sa mga buto, brain and spine, ikakalat na po yung dermatology, geriatric sa mga matatanda, ikakalat na po sa buong Pilipinas. Ang tawag niyan, regional specialty center. Halimbawa, sa Bonga, Cagayan, Tacloban, Iloilo, Cebu, Cagayan Valley, Maglalagay na po ng patatas, maglalagay na po ng mga cancer care para hindi na kailangan bumiyahe sa Maynila. Isinabatas natin sa loob ng limang taon, magkakaroon po ng mga specialty centers sa mga selected e-waste Naniniwala po ko na isang paraan na labanan natin ang kriminalidad at illegal na droga. Muna dapat sa baba, lalo na sa mga kabataan dito, sa sir, sa PCU. Yun, Natuwang-tuwa po kanina, may nagbabalibol sa baba. Gusto kong bigyan niya ng mga bola yung mga bata doon. Dahil gusto kong ilayo ang mga kabataan sa illegal na droga. True sports po ito. Ayaw ko masayang yung inupis yeah. sa akin dating Pangulong Duterte. Yun, sa Dabao, SPNC. Meron silang CT angiogram. Pwede na magpa-CT scan. Diretso na po yung angiogram. Wala ka sa sakripisyo yung panahon. Yung heart center, cancer center, kidney center, neonatal, geriatric sa matatanda, orto sa mga buto, brain and spine. Ikakalat na po yung dermatology, geriatrics sa mga matatanda. Ikakalat na po sa buong Pilipinas. Ang tawag niyan, regional specialty center. Halimbawa, sa Bonga, Cagayan, Tacloban, Iloilo, Cebu, Cagayan Valley. Maglalagay na po ng patangas, maglalagay na po ng mga cancer care para hindi na kailangan bumiyahe sa Maynila. Isinabatas natin sa loob ng limang taon, Pagkakaroon po ng mga specialty centers sa mga selected DOH e hospital. Yan po, at ito po ang laking prioridad ko. Meron na ako i share sa inyo. Sa ikot ko sa buong Pilipinas, sa mga hospital, kawawa naman yung mga watchers. Di ba tayo, may pasyente tayo, nag-aantay tayo, kahit saan nakaupo natin tayo. Minsan, nasa bangketa yung iba, nasa saibo. Nagpagawa tayo sa Dabao, pinalaki natin yung pinagawa ng dating uh, Mayor Duterte, Halfway House at tawag. TGH, Quirino, Southern Philippines, Philippine Children's Medical Center, Philippine Art Center. Magkakaroon na po ng mga halfway house. Bahay, pasilungan. Ibig sabihin, tayo mga watchers, magpapahinga dyan. Pakita mo yung picture na nakatayo ako. Yan po. Yan o. Yan o. Yan o. Yan, oh. Wala silang papapahinga na mga watchers. While waiting sa kanilang mga pasyente, bigyan naman natin ng komportable yung pahingahan ng mga watchers natin. Lima po yan na pinagawa ko Yan po ang gusto mong para pa pagdating ng mga uh, uh. Ayon, as chairman sa committee on sports, Nadiniwala po ko na isang paraan na labanan natin ang kriminalidad at illegal na droga. Muna dapat sa baba. Lalo na sa mga kapataan dito, sir, sa PCU. Na, tuwang -tuwang kanina, may naiyong po Natuwang-tuwang po kailangan may nagbabalibol sa baba. Gusto kong bigyan niya ng mga bola yung mga bata doon. Dahil gusto kong ilayo ang mga kapataan sa illegal na droga. True sports po ito. Ayaw ko masayang yung inupisani dating Pangulo, Detective. Sir, kung may mga panigang kayo Rito, Halimbawa, ano to, yung inter-basketball, inter-volleyball, pwede ko pong suportahan niya. Kayo mga kooperatiba, inter-coop sa NCR, pwede ko rin pong suportahan. Tingnan niyo po, bago mo rin si Carlos Yulo, tinulungan natin. Proud po ako eh. 2019, chairman ako ng sports. Nakamit natin ang first ever gold sa 2020. Tokyo Olympics. Ngayon, nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics. Supportahan natin ang ating mga atleta. Nakatuwa po. Proud po tayo. Tapos, ang tahal na natin hindi na hindi tayo naka-gold ever since. Kulang na tayo parati. Di ba, 2008, wala tayong medalya kahit na bronze. Ngayon lang tayo magkakaginto. Supportahan natin ang mga atleta. Iba yung karanganan at bitbit nila para sa atin. Kaya ako, full support ako sa likod. Ako mismo, atleta ako, naglalaro ako ng basketball eh. Ngayon, yung soccer laro ko ng basketball. Noon, bata pa ako, 10 years old, nag-jeep lang ako dyan sa Pasig, sa Ultra. Nanonood ako ng PBA ngayon. Nakalaro ako sa Ultra, pag laro ko may, eh, sa Bill Sports, may tulog, binayos natin. Dapat komportable ang ating mga atleta. Ang MC, Rizal Memorial Coliseum, pinaayos din natin. Naniniwala po ako, suportahan natin ang ating mga atleta na maayos, komportable, pagkain, equipment, para maglaro sila, magkumpit sila, nakafocus sila sa kanilang paglalaro, wala lang sa nangisipin pa. Isa pa, isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Meron na tayong eskwelahan na pwede mag-aaral at the same time mag-training ang student athlete. Walang masasakripisyo Kung may anak kayo na mga atleta, estudyante, pwede pagsasabayin ang pag-aaral at pag-aaral pag-training. Uh, sa masasakripisyo. National Academy of Sports. At sabi ko kay Sir Michael Ang, uh, pagdating ng panahon sa edukasyon, tutungka natin, palaguin natin, palamihin natin ito by region. Ito, kaswela ka na ito. Sabi ko sa edukasyon, tulungan natin sa mga sports education natin. Tulungan natin ang ating mga uh, student uh, athletes natin. Kasi ngayon, nasa New Clark City. Pero sa Davao, they are now developing by regional na, yun yung may mga pasilidad doon, magkakaroon tayo, magplano ko, gusto, ko, gusto ko magkaroon ng National Academy of Sports sa mga rehiyon na po, para doon na sila mag-aaral at the same time mag training. Sa so, tulong po ng inyong kasun. Ngayon, chairman din po ako ng committee on youth. Sa mga kamataan, kayo po ang kinabukasan ng bayan ito. Malay niyo, kayo rin po maging senador. Aral lang you kinabuti. Know, ako, proud po ako. Proud parent po ako Then meron po akong anak kakapasa lang ng uh, bar last uh, December. Class valedictorian po siya ng College of uh, Ateneo dito sa Manila. Abogado na. At siya rin po ang sumakum laude ng De La Salle University noong 2019. Number one sa batch nila. Pareho, si P. Eloy na po siya ngayon. Kaya naman mga magulang, wala tayong ibang ginawa kundi iba mapaaral ang ating mga anak. Diba Kaya sa mga kabataan, Harap kayo na mabuti, mahalin niyo po ang inyong mga magulang. Bilang ganti naman po sa ating mga magulang na nagsasakripisyo para sa kanilang mga ano Ako, ganun talaga ako. Hindi ako makatanggi sa anak ko. Anong gusto? Ganun naman tayo. Mahal natin ang mga anak. Kaya sa mga kabataan, salamat tayo sa mga magulang. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong uh, pakikinig ngayong umaga. I uh, hope na maging uh, fruitful ang inyong uh, diskusyon na uh, sa kooperatiba tawagin nyo lang po ako kuya Bongo niyo kahit saan tayo magkita just call me Bongo pero meron lang po ako mabasahin dito sa inyo uh, bilang uh, chairman po ng isa talaga, membro po membro po ako ng uh, kooperatiba isa rin ko tayo sa nagsulong sa pagkasa ng Republic Act No. 11535 sa ilalim ng batas na ito na akin po ko author kinakailangan magkaroon po ng Cooperatives Development Officers sa bawat munisipyo, lungsod, at uh, probinsya. So para mas mapalawak pa po ang ating mga kooperatiba at may tututok po sa inyo, mandated na po yan sa ilalim ng patas na ito na meron pong empleyado. Nabangit ko rin po kanina isa po ko sa co-author co-sponsor ng salary standardization fight sa mga government workers at ngayon nag-file din po ko ng salary standardization file uh, Six. So marami, eh, National Cooperative Bank Act, isa rin po tayo sa co-author and co-sponsor ng Republic Act number no. 11502. Tawagin nyo lang po kung kuya mo mo niyo, nyo, kahit saan tayo magkita. Pero may pakiusap lang po ako sa inyo. Ma'am, si Mang, si may naka Tawagin nyo lang po akong kuya, pero kung mas matanda kayo sa akin, <laughs> Oh, oh, you know what I'm 50 years old na po ako, tandaan niyo ha? 50 years old na po ako, pero mas patanda kayo sa akin, huwag okay, nyo lang tawagin kuya. Pag nagsalubong tayo, kahit saan, sa SM, kanapitin niyo ako, sabihin niyo ako yung membro ng kooperatiba ng ganito, lahat na ko rin. Huwag kayo may lumapit sa aking kalat. Libre, oo! Oh! ko pa kayo ng nilenta, magkain tayo. Send a picture! Opo, picture tayo mamaya. Pag napasal kayo ng damaw, ipapasundo ko kayo sabi ko lang sila, sige, ako lang, hindi ako nagbibiro. Kung kasama niyo pamilya ninyo, kung kasama niyo pamilya ninyo at gusto niyo mamasyal sa Dabao, sige, yan lang po ako. At gusto ko rin po, masalamatan ng ating mga kapulisan. Salamat sa ating mga pulis. Salamat sa inyong servisyo sa ating uh, Manila Pulis. Alam nyo, inuna namin ni dating Pangulong Duterte, 2018, itobre ang sahod ng pulis, militari, gobyerno, arbose, ng PCMP. At hindi magiging successful na naman ng criminal judge kung hindi dahil sa ating uniform personnel. Walang pakalbo namin sila. Salamat sa inyong servisyo sa kaya. Tawagin nyo lang po kung buong ko, hindi nyo naman malinibutan ang pangalan ko, ma'am. Pumunta kayo ng Tapo nyo, ang traffic. Di ba? Pumunta kayo ng Ross Boulevard, ang traffic. Ang niyo ko, pag nakakita kayo ng traffic light, ano yung green? No! go. Pag na kayo, bibili kayo ng madok. Pawe, oh, jokes, to? Ano Anong pangalan ng dating kamulo? Rodrigue? No! Paborito namin ulang, bong? No! O, okay tayo. Anong tawag sa kayo? tanong ko sa inyo. Baka nangyarihan si sa Philip Salvador. Anong pamulit ng hotel yung Philip? Soto! <laughs> sa mag-aaliyo ko nung nalaman ka. Salamat po. Masaya kayo? Yes! Masaya po ako. Masaya na rin po ako na makikita. Andito pa na ang ating former city chairperson, uh, uh, Yusef Joy Tapo. Tapos na rin. Salamat po na Salamat sa suporta sa ating mga kapatid. Suportahan po natin sila parati. basta ako, asahan niyo po, unahin ko parati yung mga maliliit na kooperatiba. Pagdating ng mga panahon, kung ano pa ang mas pagpapalago sa inyong kakayahan ng mga kooperatiba, susuporta po ako sa inyo. Any suggestions, bukas po ang aking opisina para sa inyong lahat. Meron lang po akong sasabihin sa inyo. Sana po itandaan ninyo ito sa mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang tayo dadaan sa mundo ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, ay gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundo ito. Yan po. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala. Lang ang po sa tao, servisyo po yan sa Diyos. Parapaka natin ang ating Panginoon sa buhay ng hindi ko sa Mabuhay ang mga kooperatiba! Salamat po at mahal na mahal. Maraming maraming salamat sa ating Mr. Malasaki ng Visual Asset Mission, Kuya Bongo. Thank okay. you so, so much, Asset.